<laughs> Gwenchana, Gwenchana.
Quinchana, Quinchana.
Gusto ko pag-ibig ko, may kasama pang lobo. Ganda na yung panahon ngayon, ayun oh. So, kagabi lang ata umulan eh. So ngayon, maganda-ganda yung panahon. Good morning! Magandang magandang umaga sa inyong lahat. So, ride safe palagi sa mga paps natin dyan na babiyahe, bumabiyahe. So, yung mga ano nga pala dito, no? So, update natin yung mga paps natin. So, yung mga nakita ko nga lubak dyan dun sa may northbound, natapala na. Nung kailan ba ako dumaan dyan? Kahapon ba? O ay, hindi, nung isang araw. Ano na, natapala na. Sa C5 din, nung dumaan din ako sa C5, yung mga lubak doon, natapalan na din. Yung mga, ay, yung ano, yung ibang lubak na nakita natin, pero iba na meron pa din, nandun pa din. Pero yung mga dati, yung mga sunod-sunod na lubak, yung parang sungkaan. Lalo sa may Libis, sa may Eastwood na nadaanan natin nakaraan bago matapos yung after nung Bagyong Carina. Ngayon, natapala na. So wala na ako nakita. Kahapon na ata ako dumaan doon. So update lang natin yung mga paps natin. Oh, kakaingit si kuya, oh. Sa expressway. <laughs> Naiinggit ka na lang talaga minsan eh. Oh, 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 mga pula, kulay blue. Pag wala talaga tayong pambayad na 5,000, dito tayo sa service road dumaan. <laughs> Uy, nag-rhyme pa. <laughs> Pag wala kang pambayad na 5,000, talagang magtiyaga ka dito sa service road dumaan. <laughs> Kaya talaga nga dito lang tayo. Hindi tayo mangangahas na dumaan dyan kahit walang bantay. Mahirap na. Baka yung sabi ko nga, lagi kong sinasabi sa mga previous video ko tungkol dito sa EDSA Busway na baka matsambahan mo yung tsamba. Diba? Yun ang nakakatakot doon eh.